Tulad ng sinasabi natin, no, lahat ng mga ari-arian ng magulang, no, kung sila ay nawala na, kasama na yung mana, no, na kanilang namana mula sa kanilang mga ninuno, ay pagmamay-ari nila, kasama ito sa estate nila. At kayong kanyang mga anak ay may karapatan na humalili dito by right of representation. Ngayon, kung kayo ang nagbabayad ng mga amilyar o anumang pinagbayaran ninyo, no, ang obligasyon ng inyong mga kapatid ay i-share yung o reimburse ang inyong anumang naibayad doon sa ari-arian o doon sa buwis na sinasabi ninyo, including sa mga nagastos mo, no, sa pag-asikaso doon sa property na naiwan ng inyong magulang. Kasi ang mga anak ay bilang compulsory heirs ng inyong magulang ay equal sharing po kayo. Kahit na sabihin mo na kayo ang nagbabayad ng amilyar o nagbabayad ng anumang preservation or maintenance nito. Ang obligasyon uli, no, ng inyong kapatid ay i-reimburse kayo in a pro rata basis doon sa inyong nagastos. Lamang na kayo pag may alam sa batas.